Hmm.
Tinutulungan niya po ako.
Tinutulungan ka niya. Talagang support siya sa'yo, sa mga sa school mo.
Opo.
Kailan lang nga yun na- nawala si papa mo?
Last year po.
Last year lang, kaya pala ano, ah, malungkot ka pa rin hanggang ngayon. Di, ibig sabihin, ah, di ka pa rin totally na nakaka-move on nung nawala si papa mo. Tama?
Opo.
Hmm. Talagang ano siya, nasa ah, stage siya nung sa kanyang buhay na sobrang lungkot, ano? Nawala yung papa niya, tapos yung kalagayan pa nila ganito. Kaya yun, ah, deserve po talaga mga kalingap na matulungan po nitong ni Andrea, ano? So Andrea, ah, napanood mo na yung vlog natin.
Opo.
Maraming nakapanood sa'yo, maraming naawa. Ano yung masasabi mo doon? Anong masasabi mo sa mga nagsusuporta sa'yo, sa mga nanood sa'yo?
Maraming salamat po dahil ano po.
Dahil? Sige lang, okay lang yan. At, mm, normal lang.
Okay lang yan, Andrea. Hindi lang na yun na mga libo lang tao, milyon na mahal sa'yo na yon, hindi ng konti lang.
Mm, marami nagmamahal kay Andrea. Ano yan, ah, luha ba ng, kat, ng, ng tuwa, ganon? Parang masaya ka kasi di mo inaasahan. Grabe. Mga kalingap, no? At uh, para sa kanya kasi, itong pagpunta natin dito ay napakalaking biyaya po. Andun yung pag-asa, no? Yung biyaya, pagmamahal, tanggap ni Andrea. Kaya yun, maraming salamat po talaga mga kalingap. Dahil po sa inyo mga viewers, kagaya ni Andrea, tutulungan natin mabago yung buhay kahit papaano. Ano? Makapagsimulang muli, no, magaya sa mga Kalingap Angels na nabago talaga yung buhay. So, kain ka muna, Andrea. Oh, kain ka muna. Alam mo naman na ganito talaga kami, puro kain. <laughs> Di ka pa natanghali, ano? Ayan. So, kain ka muna at pasensya na, ito yung binili namin kasi ah, ito lang yung malapit dyan sa may labasan nyo eh. Bago kami pumag, pum, bago kami lumiko dito, may seven eleven baga dyan. Eh, naisip namin, baka gutom ka na naman, di ka na naman, di ka pa kumakain. Pag ano ba, ah, pag mag-isa ka, ikaw lang din nag, ano, ng makakain mo, dumidiskarte ng kakainin mo. Anong kinakain mo? Ha? Pag mag-isa ka?
Ano po, pag may toyo po dyan.
Ha? Tauyo?
Grabe.
Grabe.
Grabe talaga mga kalingap. Oh. Inom ka muna ng tubig. Oh. Grabe, no? Oh. Kain ka muna, Andrea. Ayan. Kain ka lang. Grabe mga kalingap, no? Kuya, ano, nag-uulam siya ng tawyo.
Oo nga.
Mag-isa siya kasi yung mama niya nagtatrabaho.
Matipid.
Ha?
Sobrang tipid.
Wala, mm, hindi siya matipid. Walang pera.
Matipid yung ano, wala talagang ano.
Wala talaga siyang pera. Ayun, Andrea. Ayan. Dito mo. Ayan. Oh, may bigas. May foam.
Thank you po.
Ayan, oh. Wow. Groceries. At ito pa, oh, Andrea, oh. Ay, pakibaba nga muna ito kung yung groceries. Itong, tadan! Yung rice cooker. Wala, wala kayo nito?
Thank you. Wala.
Wala kayong lutuan? Ano lang lutuan nyo?
Ano po?
Uling?
Ay ano po na ano din po ng kahoy.
Nagbili kayo?
Hindi po kahoy din po minsan.
Ah, kahoy. Kahoy. O ito, at least, di na kayo mahirapan magsaing. Ano?
Thank you po.
Ito, rice cooker. At mayroon tayong fifty kilograms na bigas, no? Para, um, tawag dyan, ulam na lang po problemahin nyo, di ba? Tapos ito, tingnan mo kuya ito, oh. Oh, meron na siyang foam. Kasi yung dati niya, ayan. Yun.
Thank you po.
Ayun, oh, may higaan ka na. Grabe. At syempre, may banig muna para di madumihan. Oh, may banig yan para di madumihan yung uh, higaan mo yung foam. Tapos Andrea, ito, mga school supplies. Ayan. Lapit mo kuya Ato. Lapit mo kuya Ato. Ayan, school supplies. Ayan, oh. Magamit mo ito sa school, tama?
Opo.
Ayan, oh, tingnan mo. Ayan, oh. May notebook.
Salamat po dito, Kuya Rab.
Ayan. Tapos ito, groceries. Buksan mo Kuya Robin. Si Kuya Robin pala yung nag-refer, nagkatuklas sa inyo. Alam mo?
Opo.
Oh, sige na, ayaw mo na, pakain mo na sa kanya. Gutom yan ay. Sige na, pakain mo na. Pakain mo na sa baba, sa baba. Gutom yung mga pusa din, mga kalingap, no? Ayan, kinakain na rin niya yung pusa.
Yung grocery nyo nung nakaraan, kumusta? Ubus na?
Opo.
<laughs> Ubus agad. Nagutom ka, ano? Sa bagay, isang linggo na tayo, no? Ayan mo, may panibago na namang groceries na dumating. Para sa'yo lang ito. Ano? Para naman hindi na lang toyo yung uulamin mo. Meron dito, mantika. <laughs> Para hindi lang toyo, may mantika na. <laughs> Toyo, mantika. Yan. At andito si, ano, si Yoyo, na, ito ka kuya.
Hello.
Siya yung mag-aano sa'yo, mag-aampon.
Grabe. Grabe. Okey lang. <laughs>
<laughs> So, ayan na. May pancit canton.
Gusto mo lutuan kita ng ano, pansit canton?
Oh.
Ito.
May noodles.
Noodles, gusto mo? Ay, <laughs> May
<laughs> Ayan. Marunong naman na siya niyan. Ah, Andrea, marami kaming binili dito. Ayan.
Thank you po sa'yo, Kuya Rab, tsaka po sa grupo ng Team Kalingap po.
Ayun. Oo.
Tas po, lalo na po kay Kuya Robin po.
Uy.
Salamat.
Uh, siyempre dahil sa'yo.
Siyempre na bilang bilang anak ko din yan, kuya.
Masaya yan. Mm-mm. Parang anak mo na rin siya kasi si...
Nahawag baga ng ano, oo, nabumbay din baga.
Oo.
<laughs>
Oo nga, saka si ano, halos kaedad siya ni ano, Aman Jude.
Si Amanjot, opo.
Oo.
Gusto mo doon ka na lang sa amin?
<laughs> Puro babae, ano?
<laughs> Puro babae.
Okay, uh, so ayun mga kalingap, ano? And gusto ko lang din pasalamatan yung mga mga taong uh, uh, tawag dyan, uh, nagbigay, no? Mga taong uh, sama-sama na nagbigay po dito sa mga uh, dala natin ngayon. Ito po yung mga nagbigay po ano para kay Andrea. At uh, yung iba po dito ay ginamit natin pambili nitong mga dala natin ngayon, no? Yan kay uh, Reggie Pineda, nagbigay po siya ng two thousand. Kay Ate Jenny, sa GCash po ito, di ko alam, sa F B po ito, no? Mga nagkumontak po sa F B natin. Ate Jenny, two hundred. Rekre Kuzami, five thousand. Larry Montano, one thousand five hundred. Norway, ito sabi niya pambili daw ng bubong. Yung binigay natin ng una, pinabili na ng bubong ni Andrea, no? Nagbigay siyang five thousand pesos. Uh, Extra Shiver, Tapdasan, one thousand. Larry De Decrepito, one thousand. Uh, Mama Helen and Olive Vlogs, five thousand. Ayun. And Lawrence Lopez, one thousand. Total of twenty-one thousand seven hundred. Palakpakan natin. Natin.
Thank you po.
Ayun. Thank you po sa kanila. Ano? At yung sobra naman sa mga pinamili natin, bibigay natin kay, um, kay Andrea. Meron pa tayo ditong ten thousand pesos. Andrea.
Di ba marunong ka naman na maghawak, no? Oh, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Thank you po.
Ayan. Ano, Andrea, happy ka na? <laughs>
May pangpagawa na po kami ng bubong.
Mm-mm. At yun ang unahin nyo, no? Kasi may pawid na, labor na lang. <laughs> Medyo ano nga lang to. Hayaan mo, Andrea, ano, pag nakaipon-ipon tayo sa pagpa-vlogs natin, ano, pagpa-vlog namin sa'yo, ay tulo, turo, tutulungan ka naming mapaayos tong bahay mo. Ano, hindi lang pawid. Malay mo, someday maging yero yan at sementado na tong bahay mo. Pangarap mo ba yun?
Oh.
Hmm? Pangarap mo yung pamilya?
Opo.
Na maayos tong bahay nyo na sementado, no? Naka-tiles,
Sariling kwarto.
sariling kwarto. Pangarap mo yun?
<clears throat> Opo.
Aircon pa ano?
<clears throat>
Naka-aircon. <laughs> Ayan. Ano masasabi mo sa mga natanggap mo ngayong araw?
Salamat po sa mga ano po, mga nagbigay po nito.
Mm, itago mo yan, ha. Alam ko, madalas ay mag-isa ka dito. Ingatan mo yung mga pera mo. Ano?
Hmm.